Good morning. Uh, dito kami ngayon sa Taytay Tiangge. Bibili lang kami ng uh, kailangan namin na t-shirt. Medyo napaaga kami ng dating kasi naggaling kami ng Antipolo, nagsimba. Kaya halos sarado pa yung ibang mga tindahan. Yan ay dalawa yan. Meron din doon sa kabila. Yan po. Tindahan po yan ng mga damit ng Taytay Tiangge. Ay sikat na tindahan ng mga murang damit dito sa Taytay. So, ayan, makikita nyo, kompleto. May t-shirt, polo, polo shirt. Tumingin-tingin ka na. So, halos nandito po lahat, kompleto at mura. Kasi dito rin po sa bayan ng Taytay ay maraming mga patahian. Yan ang isa sa pangunahing negosyo ng mga taga-Taytay. Kaya kumbaga parang direkta, kumbaga bodega price yung mga nandito sa
Mga ganito sana, oh. Mga ganun. Kaso sarado pa.
uh, yan, makikita nyo yung mga nagbebenta online ng mga damit, mga murang damit, dito rin sila namimili. Bulto-bulto pagka namili sila rito. May mga damit pambata, pangmatanda, meron din mga damit na panglakad, pang-formal. May mabibili kayo dito kompleto. Kaya kung marami kayong bibilhin, gusto nyo makatipid, mas magandang pumunta rito sa Taytay Tiangge. Pag galing kayo ng Maynila, may mga bus naman na pwede kayong masakyan na dadaan mismo dito. Merong ruta na Taytay talaga, yung mga G-Liner, R R C G, yan yung mga buwabiyahe dito sa Taytay. Sama ko ngayon yung aking anak yan, nasa unahan ko si Rainier, Kuya Rainier. Sige, magtanong ka. Ito nyo, ito mga corduroy t-shirt to. one hundred.
Ate, pang lalaki po ba ito? Magkano po yung ganito? one hundred po. one hundred na?
Ha?
one hundred.
Oh, tumingin ka. Mas mga ganyan, oh.
Ayan, eighty. Ito po eighty.
Embossed t-shirt. Ito yung presyo, ninety-five.
Papautang ako.
one ten, ha? Sige, sige, pumili ka ng gusto mo.
Jumper, sweatshirt, one hundred forty pesos only. Sa t-shirt, magkano yun?
eighty.
eighty pesos.
Ano?
Kanya, eto po mga t-shirt, oh. eighty pesos only. Makapal din yung tela.
Papa-white ba to? O gray? Black and white. Black and white to.
Ah, parang, eh, parang dirty white siya.
Oo. Bagay ito, ha?
Ikaw, tingnan mo kung pipit sa'yo na maganda. Dito sa ganito, one twenty.
one hundred.
Ah, one hundred pesos lang, oh, polo, polo shirt na. O, diba?
Ito. Ay, may ganyan pala sa bago pala.